Ako si Tong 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 Tong.
Hi guys! <laughs>
Ayan!
Naka, sobrang magulo yung tindahan ko guys.
Tong payat ako.
Bukas na ako maglilinis.
Si Tong Tong payat! Si Tong, si Ballerina Cappuccina maitim. Kasi, Tong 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 taba. Ako naman si ano?
Ang hirap yung
Si Ballerina Cappuccina. Hindi.
maraming tao makalat.
Si Ballerina. Ato Ballerina Cappuccina.
Ganito kakalat ang aking tindahan.
Ballerina Cappuccina. Tung Tong Tong Sahur.
Pag si Ading ang bantay.
Ako, ako si ano? Ako si ano? Bombardiro Crocodilo. Ako si Sigma Sigma Boy.
Wala kasi ano tong
Kita ko din.
Alam ko, doon kayo sa ano.
Sigma Boy. Ang gusto mo na ganun.
Andun kayo, ano, di ba? Doon, doon, di ba? Sumbong kayo sa mama mo, ha? Gago kayo, ha? Sumbong ko kayo! Susunod na ako sa inyo.
Ano kasi? Na alam ni Mama.
Hindi sabihin niyo. Kasi yung sabi. Sabi. Kada kuha ba ito? Ha? Pabunutan na lang tayo. O, pabunutan tayo. Ano? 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 Kaya pa?
Ang dami ng mga kulang sa paninda, hindi ka naglalagay.
Ha?
Hindi ka naglalagay, oh. Kaya pala sabi ko lang.
Na. Uy.
Oh, great guy!
Meron ka na magdaldal, tol. Meron na ako daldalan pagkatapos mo dyan.
Kiki ka talaga.
Naka, naka, hindi, naka, naka-play yan. Ayun guys, kitang-kita paano mag, mag ano si Aliyah.
Ayan, oh, tingnan mo siya guys. Kanina pa yan kumakain, hindi pa tapos. Ito katamaran, oh. Pati galon binuhat na. Ayan guys. <laughs>
Kain.
Daddy
Pakita mo dun sa ano dito, gilid.
Mommy Jackal, Mommy Jackal, where are you?
Yan.
Here I am, here I am, Jackal me.
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am,
Mommy Jackal, Daddy Jackal,
Yan guys, sobrang kalat, oh.
round.
Daddy Jackal, Daddy Jackal.
Pag siya ang bantay, tingnan mo ang kalat.
Baby Jackal, Baby Jackal.
Dito kasi ako natutulog guys pagka walang sundo. Yan. Yung make-upan ko, ayan, sobrang gulo. Pag siya ang nandito guys, sobrang gulo. Mga bag ko, nagkatumba-tumba na. Okay, yun lang ang aking ichichika ngayon. Bye-bye. <laughs>